At dahil mahal ang gasolina ngayon, at araw-araw kailangan magpabalik-balik sa eskwelahan sa paghatid at pagsundo sa makukulit namin mga chikiting, bumili kami nito. Isang ebike. Pero bago yan, bigyan muna natin ng maikling montage.
Okay.
So ito, susubukan na natin ng ebike. Keyless entry rin nga pala ito. O diba, dinaig pa ang aking Honda Click. Bye-bye! Dito para lang siyang laruan, pero makakatulong to sa araw-araw naming gawain. Yan, nakipagkarera pa nga si Gavin. So yan, makikita nyo naka-L C D display na rin pala itong unit na ito mga idol. Meron itong headlight, signal light, at saka busina.
Overshoot, overshoot.
So kasabay ng signal light mga idol, meron na rin siyang sounds. Medyo skandaloso siya pero dagdag na rin sa kanyang safety features. So dito makikita nyo, yan na ang top speed ng unit na ito. Base kasi sa specs, pwede itong tumakbo ng twenty hanggang forty kilometers per hour. Depende sa bigat ng driver at pasahero nito. Speaking of bigat, pwede itong magkarga ng hanggang one hundred fifty kilograms. At ang electric motor nga pala nito ay mayroong three hundred fifty watts na may forty-eight volts na battery. At pag lobat ka na at nataon naman nasa biyahe ka, huwag ka mag-alala, meron din itong pedal. At ang charging time nga pala nito mga idol ay six to eight hours hanggang ma-full charge. So ayan, makikita nyo, swabing-swabe ang biyahe. Meron din nga pala itong, itong fourteen inch na tubeless tires. So ito, susubukan ko naman na may angkas.
Bye, kuya.
Kasama ang makulit kong anak na si Andre.
Wait.
So ayan, dito ko na lang tatapusin ang video na to. Ito nga pala ay light speed two wheel ebike. So hanggang sa muli!
Okay.